Palakpakan na po yung sarili mo. So ngayon, yan, magpapakilala po ako. So by the way, again, my, no, my name is Joyce Oranza Malbas. So tama po, I am a former nurse. At lahat po yung nakikita niyo dito sa screen, lahat po yan, katas po yan ng opportunity na to na pinapakita po at isi-share po namin sa inyo. Okay? So, for that, syempre, bago ko po ipapakita kung ano yung mga nagiging resulta ko, gusto ko rin po munang makilala niyo po ako. Saan po ako nanggaling? Okay? So, by the way, yan, next slide. Oh, okay. <laughs> Akala ko sa Zoom. Saan ba dito? Ito ba? Ah, okay. So, ito po ako. Alam niyo po ba kung saan ako dyan? <laughs> So, ito po. Ako po, nakatira po ako sa lugar na walang kuryente, walang tubig. Taga-bukid po ako before. May mga taga-bukid ba dito? Nakaka-relate sa akin? Diyos, dami. <laughs> So ako po, kumbaga, doon po talaga naranasan ko na hindi po madali ang buhay. Kasi bakit? Walang kuryente, walang tubig. Diba? At lumaki po ako na wala pong mama. So hindi po madali. At sampu po kaming magkakapatid. So buti na lang, yan, buti na lang is dinala po ako sa Cebu ng kapatid ko. So doon po, pinapaaral po ako at nakapagtapos at nakapagtrabaho po ako sa ospital. So akala ng iba, or akala ko, ako lang siguro, akala ko, ito na yung pinakapangarap kong trabaho sa buhay ko. Akala ko, ito na yung pinakagusto kong gawin sa buhay ko. Kasi professionals eh. Kahit hindi ako pina, kahit hindi na ako pinapaaral ng kapatid ko, sabi ko, gusto ko pong mag-aral. Kasi yun po talaga yung akala ko, na kapag nakapagtapos ako, may naghihintay na na magandang buhay. Ganon din po ba kayo? Ganon na ganon po ako. Kaya sabi ko sa sarili ko, nung nakapagtrabaho na ako, nakita ko yung sitwasyon ko. Sabi ko, three years akong nagtatrabaho, kung ano yung buhay ko, first day, nang pumasok ako sa trabaho, after three years, ganun pa din. Pumasok ako, kasi pumasok ako walang pera. First day, after three years, wala ring pera. Sa mga empleyado, gusto ko malaman, mga empleyado na nandito, kakarelate ba kayo sa akin? Pareho tayo. So ngayon, sabi ko sa sarili ko, hanggang kailan? Hanggang kailan ako walang pera? Ang isa sa pinaka na-realize ko, nung nalaman ko na tong opportunity na to, kung ano pala yung buhay na gusto mo, malalaman mo sa mga taong nauna sa'yo. So sabi ko sa sarili ko, three years pa lang po ako. Pero may mga kasamahan po ako doon, five years, ten years na, walang nagbago din. Kaya sabi ko, kung hindi ko Tutuldukan yung pagiging empleyado ko, malamang ganun din yung buhay na naghihintay sa akin. Kaya kayo ngayon na mga andito, na mga estudyante, mga empleyado, so tingnan niyo po yung mga nauna sa inyo. Hindi ko man sasabihin one hundred percent, pero possible, yun po yung buhay na naghihintay sa inyo. Diba? So,